Marami hong nag-request sa inyo na kumain ako ng tahong. Ito na ho siya. Ngayon lang ho ako makakakain ito. Sana lang talaga hindi ako katihin. Medyo malansa siya. Naaamoy ko na. <laughs> Okay. Umpisahan na natin siyang kainin. Mm-hmm. Okay. Ah. Ah. Ah, okay. <laughs> Pero siyang lasang kakaiba. Like, oh my God. Uh, uh, sorry. Ah. May lasang kakaiba. Parang lasang dagat. <laughs> Pero sige, try ko ulit isa. Ah. Oh! Oh my gosh. Huh. Para sa inyo, mga ate, gagawin ko to. Ouch! Ah! Alam ko may tinatanggal pa dito eh. Oh! Ah! <laughs> Oh my God! Like, hindi ko alam kung ganito ba talaga to kinakain. Kasi nakikita ko parang may mga cheese or something, di ba? Pero, oh, okay. <laughs> Ah, uh, ah, uh, konti lang. <laughs> Ah, uh, aha. Ah, uh, mm, mm, ah, parang may, may lansa. Malansa siya eh. Hindi ko alam kung mali lang ba yung pagkakaluto. Tapos, alam niyo yun, maamoy-amoy. <laughs> Para sa inyo, susubukan natin itong challenge na to. Kailangan at least makakain ako ng kahit isang tahong man lang. Baka sabihin ninyo, ang arte-arte ko eh. <laughs> Oh my God. Ay! Gosh! May something! Tignan ninyo! Like, ah, like, my hair. <laughs> Oh my gosh! No. No. <laughs> Hindi ko kakainin yan. Hindi ko makakain yan. Baka kasi mamaya. <laughs> Oh! My hair. As in. Ito, oh, ayan. No. No, no, no. I'll try another one na lang. Susubukan ko na lang kumain ng ito. Like, baka tong pair na to, walang hair. Ayan, medyo safe naman. So, tinidor.
Oh my gosh! Like, malansa siya. Naamoy ko. Oh. Ah. Oh. Ah. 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 Oh my God. Ah. Ah. Mm. Ah. Hindi lang talaga siya para sa akin, mga ate. Pasensya na. Paano to? Like, ah, ah, oh, ah, ay, <laughs> O M G, like, oh, um, ayun.